Ang tatak ng isang magaling na atleta ay hindi kung gaano sila kagaling sa pinakamahusay na sandali, kundi kung gaano sila kagaling sa pinakamalalang pagkakataon. Sila'y gaya din ng mga mangangasong nauubusan ng bala at naliligaw sa kagubatan, na palaging sinusubok ang hangganan ng kanyang kakayahan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong namayagpag sa lahat na ata ng klaseng larangang tahakin, nangingibabaw at palaging napapasama sa pinakamagagaling, ngunit gaya rin ng mga ngaso, hindi mo pwedeng hamunin ang lahat sa lahat ng pagkakataon dahil meron ding tinatawag na mas masahol pa sa hayop. Ang kwento ni Bernard Belleza o yung tinaguriang larawan ng isang tunay na DAREDEVIL. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Marami ang nakikilala sa larangan ng iba't ibang palakasan. Ngunit ilan lang ang nakikilala sa larangan ng maraming palakasan. Itanong mo kung sino at marahil ay si Bernard Belleza ang pangalang maririnig mo. Tubong probinsya ng Pampanga na isinilang nung kalagitnaang bahagi ng dekada trenta. Nauna na siyang nag-aral sa kanilang lugar at nang pumatak siya ng katorse anyos nang magsimula siyang maging interesado sa mga sports. Hindi lang ito basta palakasan, kundi mga sports na tanging ang mga tunay na lalaki lang na mayroong matitibay na dibdib ang nagtatagumpay. Nauna na siyang nag-bowling sa kanyang murang edad at dahil sa pagpupursige na makapag-aral sa kolehiyo, napapunta siya sa Nichols Air Base kung saan nakasumpong siya ng matitinding bakbakan, hindi sa giyera sa mga kabundukan, kundi sa loob ng ring dahil nababatid nilang athletic ang taong ito. Naging staff sergeant siya ng Paratroopers Team Research Division Philippine Air Force at nag-oopisina sa Rescue Squad sa Nichols Air Base. Si Bernard ay naging miyembro ng Philippine Air Force Boxing Squad at inilalaban sa mga kompetisyon sa loob at labas ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Habang siya ay nasa airbase, pumasok din siya sa F E A T I University o ito yung Far East Air Transport Incorporated University at kumuha ng Aircraft Engineering kung saan ang pagiging atleta pa rin ang kinilala sa kanya sa buong paaralan.
Pero bagaman miyembro din siya ng University Boxing Team, mas namayagpag naman siya sa Army dahil sa mga kompetisyon. Dito mas nakuha ni Bernard ang napakaraming karangalan at tagumpay na siyang nagpaangat ng husto sa kanyang pagkatao. Ito din ang naghatid sa kanya sa pagiging miyembro ng Philippine Boxing Team na naipadala na at inilaban sa Bangkok sa Thailand, sa Taipei sa Taiwan, at sa Tokyo sa Japan kung saan ginanap ang ikalabing walong Olympic Games noong buwan ng Oktubre taong nineteen sixty-four. Pagkatapos ng Olympics, karate naman ang pinasok ni Bernard. Nakilala din siya sa larangang ito at unti-unting tumaas ang ranggo sa bawat kompetisyong napapanalunan niya. Si Bernard ay naging sixth dan black belter nakahanay sa pinakamagagaling sa bansa na nagkakaroon ng sariling mga estudyante. Nagkampiyon siya sa ikalawang annual Asian Karate Championships noong taong nineteen sixty-five at muli nitong naulit ang pagiging kampiyon sa pagsapit ng ikalimang torneo. Nakilala rin si Bernard Belleza nang masungkit niya ang heavyweight karate belt noong buwan ng Oktubre taong nineteen sixty-eight sa isa pang Asian tournament na ginanap sa Korea. Ito din ang nagdala sa kanya para maging kinatawan ng bansa sa sumunod na Olympics na ginanap naman sa Mexico. Si Bernard ay isa sa tatlong pinakakilala pagdating sa martial arts kasama sina Tony Ferrer at Roberto Gonzales na makapasok na siya sa showbiz. Bago siya nag-artista, si Bernard ay kilalang kilala na sa mga makapigil hiningang mga larangan na nagkaloob sa kanya ng maraming mga tropeyo, mga medalya at iba't iba pang mga klase ng pagkilala. Mula sa bowling, pagboboxing, karate, basketball player din siya. Miyembro ng Philippine Parachute Club, miyembro ng Paratroopers Team sa Air Force, kaanib din siya ng Motorcycle Association of the Philippines at kung ano-ano pa. Sabihin mo lang kung anong sports at papahirapan ka ni Bernard. Dahil ang gusto niya ay yung palagi niyang china-challenge ang kanyang sarili hanggang sa puntong umaabot siya sa hangganan ng kanyang kakayahan sa anumang pasukang sports. Pero sa kabila ng lahat ng ito, meron pa siyang natatanging gustong gawin. Ang nais niya ay maging isang magaling na action star sa pelikula. Total, nandyan na yung stunts, hindi na yung naging imposible sa kanya. Taong nineteen sixty-seven, nang ibigay sa kanya ang kauna-unahang title role sa isang martial arts movie na pinamagatang Sunjaka Master. Dahil sikat na sikat ang mga ma-action palabas noon, hayan ang mga pelikulang ginanapan ni Bernard Belleza na hindi lang basta-basta action. Puro makapigil hiningang mga eksena ang ginagampanan niya, gaya ng isang eksena niya sa pelikulang Cobra kung saan mabilis niyang pinapatakbo ang motorsiklo habang dumadaan ito sa makikipot na lagusan na merong mga biglaang liko.
Minsan naman ay tatalon siya sa mga gusali patungo sa iba pang mga gusali, sa mga bubog na bintana, mga pagdurog sa mga bricks gamit ang kanyang martial arts technique, ang pagtalon niya sa Jones Bridge sa mabilis na bangkang tumatakbo sa ibaba, ang pagpapatakbo niya ng full speed sa mga sasakyan habang lumilipat sa kabila pang sasakyan at napakarami pang iba. Siya na rin mismo ang nag-i-stunt minsan sa mga pangunahing artista kapag di nila kinakaya ang eksena. Dahil dyan, si Bernard Belleza ang tinaguriang Daredevil pagdating sa stunts noong kanyang kapanahunan. At di maipagkakailang pinapatunayan naman niya lahat ang mga ito. Pagdating naman sa buhay pag-ibig, sino nga ba namang babae ang hindi mabibighani sa isang matikas at lalaking-lalaking tumindig? Marami ang napatala sa kanyang listahan at ang pinakakilala ay ang mga taga-showbiz ding sina Daisy Romualdez at Divina Valencia, na kung saan isinilang niya dito ang kanilang kaisa-isang anak na naging artista din at hinango sa binaligtad niyang pangalan. Ito ay si Dranreb Belleza. Pero talagang masalimuot ang buhay sa showbiz. Sisikat kapag sa mga kapwa mo artista lamang ang magiging kapareha. Dahil bago pa man niya maging kasintahan si Divina, si Bernard ay meron ng naunang pamilya at mga anak. Pagdating ng huling bahagi ng dekada sesenta, si Bernard ay nasa rurok na ng kanyang mga pangarap dahil napagtagumpayan na niya ang lahat. Sabi nga nila, ang nasa likod daw ng tagumpay ng isang lalaki ay isang babae. Ngunit ang nasa likod ng pagbagsak ng isang lalaki ay isa pang babae. Lubha at ang tumibok ng husto ang puso ni Bernard kay Divina, kaya't gano'n na lamang niya ito pinoprotektahan. Minsan nang binastos ng Amerikanong itim sa isang pook aliwan ang kanyang kasintahan, nang malaman ni Bernard ang mga pangyayari, binalikan kagad niya ang kano sabay banat. Tulog kagad ang kano dahil sa lakas bumira ni Bernard Belleza. Ika-anim ng Marso taong nineteen seventy, sa ganap na alas tres trenta ng hapon, habang nasa driveway ng five hundred twenty-eight Irving Building sa loob ng Nichols Air Base, nagkasalubong noon sina Bernard at ang noon ay kanyang commanding officer sa Air Force na si Captain Severino Francisco. May namumuong alitan na noon ang dalawang ito dahil napag-alamang nililigawan din pala ng kapitan si Divina. Nakainom noon si Bernard na magkasagutan silang dalawa. At marahil ay nababatid ni Captain Francisco na wala siyang magagawa pagdating sa square fight laban sa isang black belter. Naging mas matalino siya sa laban kung saan siya ang lalamang at inunahan na kaagad niya ito na bunutan ng baril. Meron namang ibang nagsasabi na nagkaroon daw ng hamunan ng duelo ang dalawa at nagkabarilan. Ito ay ayon na rin mismo sa mga basyong nakuha sa paligid.
Sa pangyayaring iyon, nagtamo ng apat na tama ng bala si Bernard mula sa likuran, sa pusod, sa kanang hita at sa kanang binti. At simula nun ay hindi na siya nagkamalay tao. Naisugod pa siya sa Biluna Hospital at naisalang kagad sa operasyon. Ngunit pagkalipas ng labing isang oras sa loob, hindi na kinaya ng katawan niya ang matinding pinsala. Siya ay namatay dakong alas kwatro diyes ng madaling araw, ikapito na ng Marso taong nineteen seventy. Si Bernard Belleza na atleta sa maraming larangan at yung tinaguriang Daredevil pagdating sa mga stunts ay nasa kasagsagan pa ng kanyang kasikatan nang pumanaw sa edad na nasa kanyang mid-thirties lamang. Sobrang nakapanghihinayang. Ang tatak ng isang magaling na atleta ay hindi kung gaano sila kagaling sa pinakamahuhusay na sandali, kundi kung gaano sila kagaling sa pinakamalalang pagkakataon. Sila'y gaya rin ng mga mangangasong nauubusan ng bala at naliligaw sa kagubatan, na palaging sinusubok ang hangganan ng kanilang mga kakayahan. Ikaw kaibigan, meron ka rin bang mga katangiang angat sa iba? Talino o lakas? Alin ang mas nanaisin mo pagdating sa tusong labanan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!